Alright, sa pagkakataon pong ito, mga kabalitaan, kabalitaktakan, tayo po'y pinalad na makakausap ang mismong administrator ng National Food Authority, si Administrator Larry Lacson. Admin Lacson, good morning po. Johnny Bañez, Jopel Peleño, live na po tayo, DWIZ, Aliw Channel 23, Admin.
Good morning, John and Joel, at sa lahat ng ating mga taga-subaybay. Good morning.
Okay. Okay, Jopel po, ang kuyang kong gwapong kasama.
Yes. Yes. <laughs> Pero mas gwapo
<laughs> Alright.
Jopel, okay, Jopel.
<laughs> yung katabi ko.
Apo.
Yan. <laughs>
<laughs> Good morning, Admin Lacson. Unang-una, diretsahin na po namin ng katanungan dahil every time po na nagkakaroon ng sinasabing pagbabago sa presyo ng bigas, whether it is bumababa or tumataas, ang concern ng mga mamimili, ako personal na nakikita ko po ito, is yung pong quality ng ibebenta or ibinebentang bigas. At saka, sorry to say, marami pong nagbabanggit kasi na pagka NFA rice ang binibenta, mura pero medyo hindi po siya nakakasabay dun sa mga magagandang klase ng bigas. Admin Lacson, comment please.
Okay, aware na aware tayo sa mga ganong komento, no?
Apo.
At yan naman, ginagawan lagi ng paraan yan para at least yung pinakamagandang kalidad ang maibigay natin. And at the same time, lahat naman ng bigas ni NFA dumadaan sa pagsusuri, no, bago nire-release. So, nilalaboratorio pa nga yan at meron ding panelist na aamoy, titikim, etc.
Mm-hmm.
So, lahat naman po yan dumadaan sa screening, no po, para at least masiguro natin yung kalidad. But kung ang ikukumpara natin si NFA sa mga premium na variety or brand ng bigas, imported pa, eh talagang malayo. Hindi po comparable. Sa totoo lang, that's also a part of our goal ngayon na mapaganda pa siya by modernizing, no, yung aming mga facilities, lalo na yung mga milling facilities. That's why we have embarked on modernizing our equipment para lalo pang gumanda yung bigas ni NFA.
Yes, sir. Regarding dito sa mga stock po natin sa ating mga bodega, may binabanggit po kahapon si Sinag Executive Director Cainglet na yung iba dyan luma na at kumbaga nabubulok na at hindi pa na hindi na ipamamahagi sa dapat itong puntahan.
Puntahan, puntahan. Apo.
Ano ang dapat na gawin dito? Pwede ba nating i-ano ito, ibenta sa mga sa ordinaryong mamamayan at kasi may ano pa nga na pwede daw i-auction ito dito sa mga rice retailers po natin.
Unang-una, walang nabubulok. No?
Mhm.
Hmm.
Hindi po natin hahayaan na nabubulok. Unless yan ho ay binagyo, nasira ang bubong, nabasa, yun po.
Opo.
Pero under normal circumstances, definitely walang nabubulok na
Mhm.
Hmm.
bigas na po.
Alright.
So hindi po kasi hinahayaan mangyari yan. Bago pa ho mangyari yon, nire-release na po yan na binebenta na po natin as aged stock. Isa nga sa mga bumibili sa atin yan ay ang BJMP at yung binebenta natin sa Kadiwa na P29 na alam din natin ang kalidad at 29 pesos.
Mhm.
Eh talaga po naman comparable na sa mga bigas na nabibili sa merkado. So, I don't know kung saan nanggagaling yung sinasabi nating nabubulok, no?
Mm. Mhm.
Aging is the right term. Talaga naman po, kung ang iyong ahensya ay para sa simpleng bodegero, hindi
Hmm, aging.
Mhm.
ka pwedeng maglabas sa merkado dahil sa RTL, kailangan ka lang makapaglabas kapag may kalamidad at may emergency, eh talagang tatagal yan sa imbakan, sa ating mga bodega.
Mhm. Mhm.
That's why meron pong pamamaraan na, yan nga, sinabi niyo nga, auction, bago pa ho ito maging unfit for human consumption, pwede hong i-auction yan or benta sa mga government agencies na meron hong pangangailangan yan.
Mhm.
Like nabanggit ko nga po, ang BJMP.
Opo.
So, yun lamang po ang ating masasabi dyan.
Mm. Alright. Admin, tali po ba ang kamay ninyo para gumawa ng mga kinakailangang hakbang para maiwasan po itong mga ganitong pagkakataon na nagkakaroon ng quote-unquote aging ng mga bigas bago pa ito tuluyang mai-distribute sa mga dapat na supplyan, Admin Lacson?
Natural po mag-age dahil sama sa sinabi nyo, nakatali ang kamay ni NFA.
Mhm.
Tali, kinapon nung RTL ang NFA. Naging budigero lang. Ang sabi lang sa amin, mag-imbak kayo ng bigas. Ilalabas nyo lang kapag may kalamidad at emergencies.
Mhm.
Hindi naman ho natin pwedeng panalangin na magkaroon ng emergency or kalamidad para lang mailabas yan.
Opo.
So natural po yung mangyayari na ganyan. That's why kami nga po, sinusulong namin sa ibalik yung mandato ng NFA prior to RTL na makapaglabas sa merkado para ho itong mga sinasabi natin, nag-age, nag-age, wala na po yan. Hindi na po mangyayari kasi regular tayo nakakapaglabas sa merkado.
Mhm. Opo.
No?
Mhm. Alright. Paki-educate nyo nga po kami, Admin Lacson, kasi meron akong narinig na interview na kumbagay may mga magsasaka na mas pinipiling magbenta sa mga pribado kaysa sa gobyerno or sa pamahalaan dahil mukhang mas mababa po ang tawad ng nasa pamahalaan kumpara sa mga pribadong bumibili ng bigas nila. Admin.
Palagay ko, that's 99.9% false, no?
Alright.
<laughs> Kami ho ay bumibili sa mga magsasaka at least 4 to 5 pesos higher than the trader. Simula po nung nakaraang taon, about April, last April 21, I think, last year, nung inaprobahan ng NFA Council yung aming flexible pricing scheme.
Okay. Mhm. Mhm.
From 23 to 30 pesos po ang benta namin for clean and dry.
Mhm.
For fresh, 17 to 23. Magkano ho ba, katulad ngayon, 23 ang bili namin sa clean and dry. Magkano ho ba ang mga trader? 19, 18. So paano ho nangyari yun <laughs> na mas binabarat ng NFA yung mga kababayan nating magsasaka?
Mhm.
Eh sila nga po ang ating sinusuportahan dito sa pricing scheme natin.
Mhm. Opo. Ano naman po ang magiging papel ng NFA sa dineklarang National Food Security Emergency, Admin Lacson?
Ganito lang naman yan, no? Kami lang ang magiging source ng bigas, no? Kami inatasan, inutusan ng DA na, oh, sige, i-release niyo yung inyong stocks because merong food security emergency on rice.
Mhm.
So yun po. Kami lang po ang magbibigay ng stock sa FTI, which is a GOCC, at sa mga ibang LGUs na magpa-participate po rito at ibang government agencies na sasali po.
Mhm. Opo. So wala po kayong kinalaman at hindi niyo po kayang magbigay ng reaksyon kung halimbawa man doon sa sinasabing pangamba ng ilang grupo na posibleng hatakin pataas ng MSRP yung presyo ng mga lokal na bigas, Admin Lacson. Wala po sa inyo yon? Mukhang DA?
Hindi ko maintindihan, hindi ko masyado maintindihan yung hatakin pataas ng MSRP, yung ano.
Opo. Opo. Opo.
In fact, ang MSRP ay naglalayon na pababain yung presyo ng bigas.
Mhm. Opo.
Pababa nga po ng pababa yung MSRP.
Opo.
At saka yung MSRP na sinet po ng DA, that is for the premium high-end rice. Na ngayon ay I think nasa 55 na, if I'm not mistaken, from 58, ngayon 55 na.
Mhm. Mhm. Mhm.
Dapat yung pinaka-premium sa merkado ngayon, hindi aangat ng 55 pesos.
Mhm.
So, I don't know kung paano maghahatak yun ng presyo ng bigas pataas.
Mhm. Alright. Nasa inyo po ang pagkakataon, Admin Lacson, baka may karagdagan pa po kayong mensahe at panawagan sa ating mga kababayan. Lalo na po doon sa mga may pangamba sa posibleng epekto nitong ipinatupad na National Food Emergency. Go ahead, sir.
Okay, good. Ito lamang po, no, ang ating pamahalaan ay, lalo na ang ating departamento, DA, ay nag-declare po ng food security emergency for the following reasons.
Mhm.
Gusto po niyang mapababa ang presyo ng bigas sa tamang level. Hindi po dun sa level na malulugi ang sino man.
Mhm.
Tamang level. Pangalawa po, ang rason niyan ay para po mailabas ang mga bigas ng National Food Authority at nang sa gayon, lumuwag ang aming mga bodega at makapagbigay daan sa pamimili namin itong nalalapit na harvest season. Ngayong late February mag-harvest na. Kung hindi po lalabas ang stocks na ito through the food security emergencies, ang aming po mga imbakan ay halos puno. Po. So malilimitahan ang aming kakayahan para makapamili ng palay. So, in short, ito pong aksyon ng pamahalaan ay tulungan ang consumer, mapababa ang presyo ng bigas. At pangalawa, tulungan ang magsasaka para makapagbenta ng mahusay sa NFA.
Apo.
Yun lamang po at maraming salamat.
Apo. Admin, habol lang po, magkano yung bebenta ng NFA rice? 35, yung 29, wala na po yun?
Yung 29 tuloy po yun sa P29 program ng Pangulo.
Apo.
Ito po yung ating tinatawag na non-regular rice or aging rice na patuloy po sa mga kadiwa.
Apo.
At alam ko, ibang mga LGUs magpa-participate din.
Alright.
So 33 bibenta ng NFA at 35 sa retail nung kung sino man yung bibili sa amin.
Alright. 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 Maraming salamat po, Administrator Larry Lacson. Mananatili pong bukas ang himpilan programang ito for updates sa inyong hanay. Thank you so much, sir. Good morning.
Okay. Good morning. Good morning.
Apo. Yan po mga kabalitaan, kabalitaktakan, si NFA Administrator Larry Lacson.